Nandito tayo ngayon guys sa ano, Supreme Court. So kung natandaan nyo yung ano, yung ini-invite yung mga D D S vlogger ng Congress. Ano ba yun? Tricom? Tricom yata yun guys eh. Kaso hindi sila hindi sila sumipot dun guys. Nandito sila ngayon. Nandito sila ngayon sa ano, Supreme Court. Ayun sila guys oh. Ayun oh. Nasa Supreme Court sila ngayon guys. Hindi sila sumipot sa Congress. Yun guys oh. Hindi ko alam guys kung kumpleto yung forty na vlogger eh. Kasi sabi forty na vlogger daw yung yung na-invite ng Congress. Ayun sila guys oh, na-traffic tuloy. Ang dami nila guys, mga vlogger. Tapos nandito na rin yung mga ano, yung mga media. So dahil nga mga nagla-live itong mga vloggers, so nalaman na rin ng mga media na nandito sila. Kasi wala talaga sa plano to guys. So na pumunta sila dito sa ano, Supreme Court. Kasi 'di ba ngayong araw yung pag-invite sa kanila sa Congress ng Tricom. Pero hindi sila pumunta doon guys. Grabe guys. Nandito sila lahat guys. So yun oh. Yan, mga ano yan, yung iba dyan, yun yung mga na-invite sa Congress. Pero yung iba parang hindi yata kasama to eh. Kasi nabasa ko yung mga nakasulat doon eh. Yung mga kasali sa ano, kasali sa pag-invite ng Congress. Grabe, na traffic na guys oh. Nandito na rin yung kapulisan guys. Grabe, nakakatakot to. Yung rinig ko parang maghahain yata sila ng ano dito eh. Or ano ba, ng reklamo. Ayun oh, ang daming tao na guys oh. Andito na rin yung isang batalyon na pulis, grabe. So inaano na rin nila yung vlogger. Si B M R yata yan oh, si B M R. Ini-interview nila.
So yung Congress guys, o yung tri Tricom, mukhang naghihintay yata sa kanila na dumalo sila ngayong araw. Pero ano na eh, lagpas na eh. Alam ko umaga yata mangyayari. Pero wala sila dun guys. Nandito sila ngayon sa Supreme Court. So ano bang balak nila? Maghahain ba sila ng reklamo sa Kongreso? Yung guys, ang dami nila guys oh. Nagka-traffic tuloy. Tsaka nandito na rin lahat ng media. Ayun, may mga pulis na rin dun. Nandun sa dulo guys, may mga squat pa oh. Mga pulis na yung mga squat na yun nandito guys. Nakakatakot to guys pag ano. Sana walang mangyaring gulo guys. Ngayon guys, oh, puro camera. Lapitan natin to guys. Makiki ano tayo, makikisawsaw. Makikisawsaw. Chismosa talaga no. Ayun guys oh. Pero ang iba dito guys, mga D D S vlogger, pero hindi sila kasama dun sa ano pag-invite. Kasi nung nabasa ko yung mga ano na-invite eh dun sa forty vlogger, parang mga commentator lahat guys eh, yung mga nagsasalita sa live nila. Ayun yung mga na-invite eh. Pero yung mga nanditong vlogger, mga hindi ito kasama eh. Pero parang sinusuportahan nila yung mga mga na-invite. Sinusuportahan nila yung kapwa nila vlogger na na-invite nga sa kongreso. Grabe guys! Grabe guys! Ayun na guys, may nagdumating pa ng mga kapulisan na bago guys. Ano, ala, ang dami na, nagdadatingan na. Grabe, hindi na maganda. Ay, meron palang mga ano din dito guys. May mga sumugod din pala ng mga ano, realista. Grabe guys, hindi na to maganda guys. Mukhang mga, may mangyayaring hindi maganda dito guys guys. Kasi may mga realista dito guys oh. Ano ba yun? PhilHealth yata yung nabasa ko guys. Grabe guys, ano yan guys? Grabe.
Di ko alam kung sa saan saan ang ano, saan ang malaking rally, sa Batasan ata.
Matapos na lang yung content, puro grabe. Ano, meron ba yan?
Di ba hearing ngayon ng mga forty invite?
Oo, oh, bakit hindi pupunta?
Batasan.
Bakit may rally?
Anong bubuo sila ng rally?
Hindi, I mean baka doon ang rally gawa ng doon ang hearing, eh.
Ano, anti o pro?
Hindi, yung yung forty vloggers na D D S in-invite sa Quadcom, ngayon na schedule na.
Oo nga, ay di ba pupunta sila?
Hindi, hindi naman na ata lahat maka laha, ah, magpa-file ng magpa-file daw ng T R O counter doon sa pag-invite sa Quadcom.
Ay, ibig sabihin konti lang pupunta doon. Ah, magkaya sila napunta dito kasi magpa-file.
O pupunta dito pero hindi ko alam.
Pero pupunta pa rin sila sa Congress.
Ay hindi na, kasi nga
Ah, hindi na sila pupunta. Ibig sabihin, kaya sila dumiretso dito kasi magpa-file sila ng...
parang gano'n. Ng yung parang counter may batas may batas daw, eh, ewan.
Ah, okay. So mukhang hindi nga sila sisipot doon.
Eh, hindi ko alam kung paano.
So yun nga guys. So mukhang mag-ahain nga ng reklamo itong forty vlogger. Pero hindi naman lahat na nandito guys. Tsaka parang hindi na yata sila sila pupunta o sisipot doon sa Congress. Dito yung mga kapulisan guys. So, grabe, dumadami na guys. Grabe, grabe. Dami na rin mga pulis dito. Hmm. Ay, ano, mga binantayan na ng mga kapulisan guys. So. Pero wala namang ano, tahimik naman yung sitwasyon ngayon guys. Ano, nandun sila sa kabila eh. Ayoko lumapit guys, baka maano tayo doon. So B M R. Grabe yun nung isang vlogger, ang taas ng ano niya, camera oh. Halatang talagang vlogger eh. <laughs> Pero yung mga suot ng mga vlogger guys is ano, Attorney Vic Rodriguez yung mga damit nila. Darating kaya si Attorney Vic? Kasi puro sila naka-Attorney Vic Rodriguez eh, mga damit nila. Marating na rin yung mga media guys eh. Dito na rin mga media eh. Pero maliban dito sa ano, sa mga vlogger, andito rin yung mga ano, mga nagrarally. Hindi ko alam kung anong pinaglalaban dito ng mga nagrarally. Naka, nabasahan ko parang ano eh, PhilHealth. Ano kaya mangyayari doon? Nag, yung mga naghihintay sa Congress, yung Tricom, tutuloy pa rin kaya nila yung paghihintay nila? O baka naman mamayang hapon pupunta sila. Yun lang.